Nangyari na bang nagising ka sa gitna ng gabi dahil sa ingay ng kaluskos sa iyong pader? O baka napansin mo ang mga maliliit at hindi maipaliwanag na dumi sa paligid ng iyong bahay? Kung gayon, maaaring mayroon kang mga hindi inaasahang bisita tulad ng mga daga. Ang mga daga ay may masamang reputasyon bilang hindi kanais-nais at may dahilan para dito. Ang mga daga ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa ating mga tahanan at hardin, at kadalasang iniuugnay sa iba't ibang sakit. Paano mo malalaman kung may problema ka nga sa daga sa iyong bahay? May mga tiyak na senyales na maaari mong tignan. Mga bakas ng kaskas, mga ingay ng kaluskos, bakas ng kagat sa mga kasangkapan sa bahay. At ang mga maliit na dumi ay mga senyales ng infestasyon ng mga daga. Huwag mag-alala, may simple at natural na solusyon na maaari mong subukan bago tumawag ng mga propesyonal. At ito ay isang bagay na malamang na nasa iyong banyo ngayon, ang toothpaste. Maaaring tila kakaiba, ngunit ang toothpaste ay maaaring maging epektibong paraan upang pigilan ang mga pesteng ito. Ito ang paraan kung paano ito gumagana. Ang mga daga ay may sensitibong pang-amoy, kaya't gusto nilang iwasan ang anumang lugar kung saan inilagay ang toothpaste. Ang minty na amoy ng toothpaste ay bumabalot sa kanilang mga pandama at pangunahing nagpapalayas sa kanila. Ang ilang toothpaste ay naglalaman ng mga sangkap na nakakalason o nakakamatay sa mga daga kapag kinain ito. Kasama na dito ang sodium fluoride, isang sangkap na nakakalason sa mga daga kung ito'y kanilang malunok. Maglagay ng maliit na sukat ng toothpaste malapit sa mga lugar kung saan mo napansin ang mga senyales ng aktibidad ng mga daga. Makakatulong ito na pigilang bumalik ang mga ito. Pahintulutan mong ipakita ko sa iyo ang hakbang na proseso ng paggamit ng toothpaste upang palayasin ang mga ito. Una, hanapin mo ang mga senyales kung saan pumapasok ang mga daga sa iyong bahay.
Maghanap ng maliliit na butas, mga bakas ng kagat, mga marka ng mga dumi. Kapag natukoy mo na ang mga entrance points, pigain ang toothpaste direkta sa mga butas. Punuin ang butas upang ang toothpaste ay magsilbing harang. Pagkatapos, gawin ang isang daan ng toothpaste patungo palabas mula sa entrance at patungo sa anumang posibleng lugar ng kanilang pugad. Inirerekomenda ang paggamit ng toothpaste may mint para sa pinakamalakas na amoy at lasa. Paano naging epektibo ito? Ilagay ito sa mga lugar kung saan ayaw mong makarating ang mga daga. Maaari mo ring ilagay ang toothpaste sa mga cotton balls at ilagay ito ng maingat sa iba't ibang bahagi ng iyong bahay. Ilagay ito sa ilalim ng mga kagamitan, sa tabi ng mga pader, at malapit sa mga madilim na sulok o aparador. Ang amoy nito ay magpapalayas sa kanila. Para sa matinding amoy na harang, maaari mong haluin ng kaunti ang toothpaste sa harina o baking soda. Ibuhos ang mga pulbura na ito saan man mo iniisip na aktibo ang mga pesteng ito. Araw-araw na tignan ang mga daan ng toothpaste at cotton balls at palitan at ilagay muli kapag kinakailangan. Maging matyaga at pasensyoso. Maaaring tumagal ng ilang linggo bago tuluyang umalis ang mga daga sa iyong lugar. Habang patuloy na inaapektuhan at tinataboy sila ng toothpaste, magsisimula silang maghanap ng ibang matitirhan. Tandaan na ang layunin ay gawing hindi kaaya-aya sa mga daga ang iyong bahay. Kaya't siguraduhin ilagay ang toothpaste sa lahat ng mga lugar kung saan mo napansin ang mga senyales ng kanilang aktibidad. Ito ay isang murang natural na solusyon na hindi gumagamit ng marumi o nakakalasong patibong o kemikal. At masiguro mo na wala itong pinsala sa mga bata o alagang hayop na maaaring dumapo sa toothpaste. Sa malubhang problema sa daga, maaaring kailanganin mo ang mas mabigat na paraan ng pag-iwas. Sa kombinasyon ng toothpaste at iba pang mas matinding paraan ng pag-iwas.
Subukan mo ito, baka ikaw ay magulat kung gaano ito ka-epektibo.